Guys, welcome to my vlog. Andito kami ngayon sa Bulusan, sa Buklad. Ito po yung liguan na ano, na libre. Yung cottage lang po yung ano, babayaran mo. Kaya kung makapasyal kayo dito sa Bulusan, punta po kayo dito sa Buklad. Ayan po. Ang linaw po ng tubig diyan at saka ano, malamig. Ayan po. Yan, oh. Natural na natural po yung tubig dito. Galing dun sa ano, galing sa bundok ng Bulusan. Ayan po. Iyon po yung daanan na yon. Yung daanan po na yon. Ayan po yung papuntang Kipot. Kasi dalawa po tong ano, dalawang liguan po to. May, ito pong sa baba, Buklad. Yung sa taas po niya, Kipot. Kasi malayo pa po yun. Malayo pa po. So mamaya, titingnan din po namin doon. Ayan po. Guys, lakad lang po kami. Punta kami ng Kipot. Kasi po yung unang pinakita ko sa inyo, Buklad po yun. Pero magkarugtong lang po sila kasi ilog po to, ilog. Lakad lang po kami ng Ayan, punta po tayo ng doon sa tulay. Punta po tayo doon sa tulay. Ayan. Pakita ko po sa inyo yung ano, yung agos. Malakas po yung agos dito. Ayan po. Para po makatawid, daan po tayo ng tulay. May tulay po siya na ano, maliit na ginawa nila. Ayan po. Ayan. So, ayan po, bundok na po to. Ayan, bundok na yan. Bundok na yan, guys. Ayan. O, ito po. Kaya ang linis po dito ng tubig. Safe na safe. O, ayan po.
Oh, ito po yung tulay na papunta doon sa mga cottage. Kasi dito po sa kabila, wala pong cottage dito. Ayan po, ang lakas ng agos ng tubig. Yan, yan po. Guys, ito po yung mga cottage. Ayan. 50 pesos po yan. Marami pong cottage dito. Ayan po. Ayan. Ito po yung cottage. At saka yun po yung ano, pwede kang mag-volleyball habang naliligo, maligo, mag-volleyball. At saka may basketball din po dito. Ayun po. Ayun po. May nagba-basketball po. Ayun. Ayun po, may basketball. So, okay lang naman po na wala kayong baon kasi may nagluluto po rito. Kaya lang po, masyado pang maaga, wala pa po. At saka wala pa ba naman pong tao. Lahat po yung cottage, ayun po, oh. May nakatira po dito. Ayan. Ayun po, oh. Ayan. Hindi ka po maboboring dito. Wala guys sa pinagtatalunan, ano, medyo malalim siya. Pero doon banda, dyan banda, at saka dito, mababaw na siya guys, mababaw. Pwede po sa ano, mga bata, mababaw na. Pero kailangan lang po bantayan kasi ano po yung agos niya, talagang malakas po yung agos. Pero dito banda, hindi masyado. Ayan po. Pero dito, ano, medyo malalim dito sa Guys, sana nagustuhan nyo po ang aking video. Subscribe nyo po ako para makita nyo po yung iba ko pang i-upload na video. Sana po suportahan nyo ako. Maraming maraming salamat po. See you!